Hmm, anong oras tayo uwi?
Ito at babalik na kami sa California.
five twenty-seven.
Ayan. Kami ay maglalakbay na naman. <laughs>
Maglalakbay diwa na naman kami. five twenty-seven. three oh one ang expect. nine thirty-four, six hundred thirty miles ang bubunuin natin.
At the light, turn left onto South Pacific Avenue.
six hundred thirty, wow.
six hundred thirty miles.
Yeah.
Mm-hmm.
Nasa la.
six thirty miles.
Nung ako sa Alaska, three thousand miles eh.
three thousand, layo nun.
Oo. Oh. Tinira.
Apat at tatlo.
Hindi, pero ang bibigyan ka nila ng limit na lima. Pag uh, hindi ka lumabas sa kabila ng limang araw,
Mm.
hanapin ka na nila.
Paano kanila binibigyan ng limit?
Di ba dadaan ka sa border?
Oh.
Pupunta, pupunta ka ng
Bibigyan ka sa...
Ah, meron, merong mag-aano sa'yo doon?
border to border.
Oo.
Eh, paano kung ihi ka ng ihi?
In one mile, turn left onto U S ninety-five South.
Ano yun, Mana?
Pag ihi ka ng ihi,
<clears throat> Pag hindi ka lumabas, ang ibig sabihin na hanapin ka nila ng helicopter. Sa,
mm.
kasi baka nasiraan ka o
Ano yan, Marines? Yan. Takbuhan sila, oh.
tapos na si Jan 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 ha.
Tapos, ay, tapos na siya dyan, pero bibigyan pa rin natin siya. Parang ninety-five sa.
Mabait yung asawa niya.
Ha?
Mabait. Walang sus balunggos ha.
<laughs>
Yung ibang ano,
Eh, eh, yung isa, yung isa.
Sinong isa?
yeah.
Yung nandun sa Hawaii ate.
Si, tanong mo kay kuya mo.
Yung iba bastos sila pag nandyan ang, oh.
Ang mga
Magulo.
Kasi permisyo kayo, magkakalat kayo, ganyan. Gumagamit kayo ng kuryente.
<laughs> tapos nagsasalita kayo ng lingwahe, no?
May mga anong gano'n.
Ay, pagputi yan siguro, o kaya ano.
Oo. Pero sa sa pa.
Yan, tumatawa lang yan ah.
Hmm.
Mm.
At the next light, turn left.
Ngayon, mag-aano na sila ngayon. Mag-iimis na ngayon sila ng bahay nila. Ay, si Janjan, papasok na ata bukas.
Dito pa kami sa Arizona.
Ano yan?
Palayas lang kami.
Papasok na At saka siya, kalamitan sa mga Mexicana, makulorete, di ba?
Parang Pilipino din kasi sila ate.
At the light, turn left onto U S ninety-five South.
Pero siya hindi siya makolorete. Ma, ano yung, ano lang, parang hindi nga, oo, namumula lang yung pisngi, ano, hindi siya, hindi,
Simple. Ganun si siya. Yung anak ni Joy, kasama niya.
sa trabaho ni Jenna, ana, ah, anak ni Joylen, ang sabi niya, Joylen, si
Joyland.
Oo.
Joylen,
Si Jenna, di ba merong anak ni Joy na dalawa, lalaki babae?
Nasaan ba yun?
Nandito sa Las Vegas.
andito sa Las Vegas. Ang sabi niya, may ipapakilala. Wala ka namang boyfriend. May ipapakilala ako sa iyo.
Alas singko ng umaga.
Yan o, bundok na naman ang ating matatanaw. Yun, another bundok naman. Daanan natin. Hindi ko talaga matatandaan yung mga dinadaanan natin ngayon. Ah, Algodones. Wala pang wrong way ito. Kung hindi man wrong way, but malayo ang biyahe.
Nasa kabila.
Yun ang ano ko, yung Las Vegas. Grand Canyon.
Dapat.
Parang yung dam yan eh, na. Dapat Las Vegas na.
Sa next time, Las Vegas tayo.
Las Vegas, tapos mag, ano ka,
Oh.
mag-drive ka na naman. Parang kasi ang ita-drive mo rin, halos kasing layo din ito. Nine hours din. Nine hours lang Las Vegas. Hayward to Las Vegas.
We go sleep there.
O, tamo? Las Vegas lang hanggang Grand Canyon is four hours and three minutes.
Sa Las Vegas yun ha. Yun na yung ano. Yun na yung madada, ma, ano
O yan ang alikabok ha. Ayan na ba yan?
Oo yan, pag yan nag-ipo-ipo, patay na tayo.
Saan?
Yung sand, sand dune.
Saan kaya nanggaling yan?
Eh, baka talagang ano na yan dito talaga.
Ano ng Diyos, ano?
Oo, talagang yan na talaga yung ano niya. Kumbaga sa andyan na siya.
Kasi alam ko sa dagat lang may ganyan eh.
Yung buhangin.
Buhangin, oh.
Pero ibang klaseng buhangin ito eh.
Ano, puro buhangin, oh.
Hindi siya yung yung sa dagat na sinasabi. Baka yung buhangin, dikit-dikit. Pero yung madikit na buhangin.
Buti walang naglalaro dyan.
Eh, sino ba naman maglalaro dyan eh?
Yung mga malalaking truck, ganyan.
Ay, pagkakaaksayahan pa ba nila?
Malulubog siya, no?
Siguro yung ano, yung yung ano yung sinasakyan niya talagang pang ano, pang sand, sand dune talaga.
Oo. Oh, oh, mabuti wala silang inumbentong paglaro.
Pero mayroong area na
Yun eh, may, may, may bakas ng gulong eh, oh.
yung ano, yan ang
Mahirap magbahay dyan, ano?
saan?
Sa buhangin na yun.
Ngayon naman, eh, sa pagkuha ng tubig na tubig dito.
Pag, um, pag umangin,
Eh di, yung paghangin, baka ng Mount Pinatubo, tamo, parang pinong-pino, ano. Eh, imagine, pag nag-ipo-ipo yan. May time na ano talaga.
iba-ibang forma niya sa hangin eh, no?
Mm-hmm.
Ngayon, maganda na. Nung dumaan tayo, iba na.
Parang hindi pa ganyan.
Oo. Oh. Ngayon, pumatag pa.
Ngayon, parang nag-aalon-alon.
Okay, magkape muna tayo. Hmm. Itong number one na kape. Sumobra.
Mabagsik ito. Colombia. Ah? Kaya nga. Isa pa.
Baka magagalit siya.
Yan na naman ang bundok.
Ayan na, ayan na naman yung bundok mo. Mamaya marami kang bundok na makikita. Bakit ubos na naman yung sigaret mo? Johnny? Naubos mo na yung binigay sa'yo ni Bakay, ni Bading? Man, ang bilis mo naman. Kailan lang tayo nagkita ni Bading? Mabuti, mabuti. Meron akong kaibigan. Kita mo na, oh. Yan ang dagat. Ay, nag, ano, nagpabili ako ng sigarilyo. Sabi ko, bayaran na lang kita. Ay, nung magkita kami, sabi ko, magkano pa ako yan? Binigay libre. Eh, sabi ko, worth one thousand yan, oh. Mahigit one thousand yan. Eh, sabi niya gano'n. Nasa thermal sunny. Ang kanya now is seventy-five. ninety-nine today is ninety-nine. Mainit din pala dito.
Iniwan ti baka ko, ti baka.
Di ba iniwan mo kay Jan Jan yung spare ribs, di ba Jan?
Ito,
Banyo na lang.
ti baka.
Bingo!
Awan. Susunod na ti baka. Baka.
Maverick.
Uy, eh, nakanta CALIFORNIA mga mga kapatid eh.
Maverick.
Eh, ano ni di pantalon na. Kita ko siya.
Sa katangan ni Jan Jan ni ko.
Eh, bakit ka dito, Johnny?
Sige na.
Ah, bakit?
Katangan ni Jan Jan ni ko.
Gasolina naman?
Ti libro na katataw.
Kala ko eh.
Natawa ba kita pocketbook na.
At the light, use the right two lanes to turn onto Palm Drive, then make a U-turn at Paul Road.
Apan da bookstore na ginatang na.
Magpapagasolina naman tayo. four forty-nine.
Mahangin. Ayun. May Maverick. Yan ang bundok. Nandito kami sa Palm Spring. Yan. Palm Spring, California.
For about forty-five miles, continue straight.
Umihi na kayo?
Ha? Hindi ko umihi? Eh, bakit hindi ka umihi?
Meron na.
Ay, sus me. Marimar. Nag-stop na naman tayo.
Rest area. Yan, video si Zaro.
Baka.
Ang layo ng tinakbo nun, ha.
Pagbabae.
Nakakatakot.
Doon tayo sa kabila ng ano.
She said, sabi na, I love you, sweetie.
Sweetie.
Wala akong narinig.
Wala kayo.
I love you, sweetie.
Wala, dito kami lumabas. Wala, dito kami.
I love you, sweetie. Sige, tira, tira.
Ano, sa YouTube.
Para mag
Kita namin seventy-seven.
Take the exit.
Yan. Mm, take the exit, ha. Exit only.
For about sixty miles, continue straight.
Mm, continue straight. Pasadena na tayo. Marami ng ano dito. Marami na yung tawag. Mm, San Bernardino. Yan, Golden West. Ito pala yung San Bernardino Avenue. Exit. Signal.
Gaganda yung bahay
Yan mga bahay, oh. Ang daming mga malalaking bahay. Up and down din ang mga bahay dito. May mga at lalo na yung kunwari ay limitado lang yung place mo ng mga bahay. Pero may mag wala na. Hindi na, wala na. Ano. Di ba sa Pilipinas may mga ganito ganito? Malay mo sa bandang huli, yung mga probinsya, connection na lang. Maiib, kasi maiibsan na yung ano, traffic. Stay on west. Ano yung mga, mga ano ba yan? Mga pangit? Jane! Tulog ka na, Jane! Parang natutulog. Bernardino. Mahaba pa rin itong San Bernardino. Uy, Jane! Huwag ka masyadong kampante lang kung matutulog. Gusto mo matulog. Mag ano tayo.